Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake Pomperada from Bacolod City, Negros Occidental, Philippines. Sa video natin ngayon guys, pag-usapan po natin ano pa ano po ang dapat natin gawin kung hindi natin gamitin ang ating sasakyan ng medyo matagal na panahon. Alam ko guys, minsan guys kailangan natin hindi gamitin ang ating sasakyan kasi po nagbakasyon po tayo sa ibang lugar or may iba po tayong sasakyan na gagamitin, kung ano pa ang mga rason. So ano bang dapat natin gawin para maiwas po na masira ang ating sasakyan kung hindi gagamitin ng medyo matagal na panahon? Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat po guys sa inyong walang sawang panonood at suporta. Pauna lang po, hindi po ako isang certified na auto mechanic, pero base lang po ito sa aking karanasan bilang uh, car owner. Kahit lumang sasakyan ko, pero marami din akong natutunan ng mga advice ng mga mekaniko na nag-ayos ng sasakyan ko at sa aking mga research. Alam nyo guys, pagkaroon po ng sasakyan ay hindi po ito basta-basta na hayaan na lang natin, no? Parang tao din ito, dapat natin alagaan para magserbisyo siya ng mabuti sa atin. Proper maintenance, P M S, ay importante po sa ating sasakyan. So ang tanong, ano po ang dapat natin gawin kung hindi natin gagamitin ang ating sasakyan sa medyo matagal na panahon? Kung ano man ang mga rason natin, depende na yon. Una-una guys, kung hindi natin gagamitin ang ating sasakyan, nagbakasyon po tayo, kung okay lang sa inyo ha, pero depende din. I-disconnect nyo po ang isang terminal ng inyong battery ng inyong sasakyan. Kahit isa lang po, kung gusto nyo dalawa, pwede din. Negative or positive. Sa akin naman po, ang nire-remove ko guys ang negative terminal. It doesn't matter. Bakit po? Kasi kung matagal natin na hindi gagamitin ang ating sasakyan, ano po yun eh, ang battery po yun, kahit hindi umaandar siya, nagcha-charge yun eh. No, gumagana po ang battery. So, ang dapat natin gawin is to disconnect one of the terminal of the battery para hindi po ma-drain out ang battery ng ating sasakyan. Kasi po kung hindi natin gagamitin for a long time at ma-drain out ang battery ng sasakyan natin, ano po ang mangyayari? Mag-hard starting po ang ating sasakyan. Hindi po siya mag-aandar kasi doon sa kumukuha ng kuryente, no, sa ating mga battery. Pangalawa po nating dapat gawin kung hindi po natin gamitin ang ating sasakyan na matagal na panahon, Kung may tao tayo dyan or ikaw mismo ayaw mo lang talagang gamitin, at least once in a while, in a week, paandarin mo at least five to ten minutes. No? Mga five minutes siguro ang sasakyan mo para umikot lang po ang langis sa loob ng makina. Alam po natin na kailangan talaga uminit din po ang makina ng ating sasakyan kahit po hindi natin gagamitin sa ilang weeks or months or days ang ating sasakyan. Last time guys, pumunta po ako ng Maynila, nawala po ako ng almost four days, no, dito sa Bacolod. I have a business meeting there, short vacation. Nang pinaandar ko po ang aking sasakyan, okay, naobserbahan ko talaga parang ang makina niya parang walang power. Pero matagal-matagal na pinaandar ko ang makina ng sasakyan ko, bumalik ang kanyang sigla. So, yun po ang pinakamabuti nating gawin. Hindi lang sobrang tagal kasi magastos din sa langis. Okay? At kung matagal talaga guys at may garahe kayo, ilagay nyo sa garahe ang sasakyan nyo para hindi po uh, mabasa ng ulan or madumihan, no? So, yun lang po guys ang tatlong tips na maibibigay ko sa inyo. Una-una, i-disconnect po ang battery ng inyong sasakyan kung hindi gagamitin ng matagal. Ikalawa po ay paandarin po, no? Kahit sino lang, paandarin lang, kahit hindi marunong, i-start lang po ang sasakyan para uminit at ano lang po, umikot lang po ang langis, no? At least once a week, no? five to ten minutes kung gusto nyo. Para po hindi po mag ano po ang oh, ang langis doon, mag matulog, no? At ikaapat po, ay ikatatlo po ay ilagay po, lagyan po ng cover kung meron kayo, ay ilagay sa garahe para hindi po siya mabasa, no? At manatiling malinis ang inyong sasakyan. Yun lang po guys ang ating car tips for today. Maraming salamat sa inyong pakikinig at suporta. I love you all. Ingat po tayo lagi. Kung bago lang kayo sa channel ko, please subscribe. Maraming salamat sa inyong pag-subscribe at panonood. Lumalaki na po ang channel natin. Kung wala kayo, wala din ako dito. I humble myself to the glory of God. Ito po ang kaibigan niyo, si Jake. Paalam guys. I love you all. Ingat po tayo lagi.